Hey Max Part, kamusta kayo? At Max Part, sabay po natin ngayon ay pag-usapan po natin ng ang mga bagay na kapag ginawa mo ay siguradong hindi ka matitiis ng isang lalaki. Kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na kapag ginawa mo ay siguradong hindi ka matitiis ng isang lalaki. Kung ayaw niya makipag-usap ay huwag mong pilitin. Yan ang unang bagay na pwede mong gawin kay Inspired. Eh, kay Inspired, kapag ba ginawa ko yan, hindi ko siya pinilit dahil ayaw niya akong kausapin ay maaaring hindi niya ako matiis. Oo, sa katagalan. Posible talaga yan. Kasi kapag mas lalo mo siyang kinukulit, pag, pag mas lalo kang nangungulit, naghahabol, at kung anong pinagagawa mo, panay send mo ng kung ano-anong message, ay talaga namang mas lalong lalayo yan sa'yo at mas lalo kang mabibigo at mas lalo ka nang titiisin. Bakit kanya mas lalo titiisin? Dahil mas lalo niyang makikita at mapapatunayan na low value ka. Dahil ang mga high value na babae is yung mga babaeng hindi makukulit at hindi ipinipilit yung sarili nila. Kaya gayahin mo yon. Maging ganun ka din. Kapag ang isang lalaki ayaw kang kausapin, eh huwag mo siyang pilitin. Hayaan mo muna siya para makapag-isip-isip, makapagmuni-muni, at makita niya ang halaga mo. Sa isa mga sikreto, bagay na dapat mong tandaan, isipin, palaging alalahanin, tatak mo sa utak mo at lagi mong gawin. Pag ang isang tao ay ayaw kang kausapin, pag ang isang tao ay nilalayuan ka, pag ang isang tao ay tinitiis ka, huwag mong ipilit ang sarili mo sa kanila sapagkat mas lalong bababa ang value mo. Kapag ginawa mo yan, ang isang lalaki sa katagalan ay maaaring muling magparamdam sa iyo at hindi ka matiis, ka-inspire. At ang pangalawang bagay na pwede mong gawin para di ka matiis sa isang lalaki, bago tuluyan tumaas lalo ang pride niya, hayaan mo muna siya. Yun ang pangalawa ka-inspired na pwede mong gawin. Eh, kaya mas lalong tumataas ang pride niyan dahil hindi mo siya hinahayaan eh na makapag-isip-isip, na makahinga. Hindi mo siya binibigyan ng space. Kaya yung pride niya mas lalong tumataas. Feeling high value, feeling pogi, feeling deserved, di ba? Kasi may taong nangungulit at naghahabol sa kanya at ikaw yon. Talaga naman, ka-inspired. Kaya marami dyan na hindi na nagkakabalikan eh. Kaya marami dyan na nasisira ang relasyon. Kaya marami dyan na hindi na binabalikan. Kaya marami dyan na ipinagpapalit. Kaya marami dyan nasasaktan at nabibigo sa pag-ibig sapagkat ka-inspired. Wala na. Natabunan na ng pride. Sobrang taas na ng pride ng partner. Hindi mo na mapilit, hindi mo na masuyo dahil sobrang taas na ng pride niya. Bakit? Sapagkat hindi mo siya hinayaang makita ang halaga mo. At hindi mo siya hinayaang makita ang pagkakamali niya. At hindi mo hinayaang maramdaman niya ang pagmamahal sa iyo sapagkat lagi kang nandyan para sa kanya.
Nangungulit at naghahabol sa kanya. Hayaan mo muna siya. Hayaan mo muna siya. Para yung pride niya ay hindi manatili sa taas. Dahil pag hinayaan mo yan, daan-daan bababa ang pride niya sa pagdaan ng mga araw na nagdo-no contact rule ka sa kanya, ka-inspire. At ang pangatlong bagay na pwede mong gawin para di ka matiis ng isang lalaki is, huwag mong hayaan na bumaba pa lalo ang value mo. Yun ang pangatlo, ka-inspired. Eh, ka-inspired, bakit naman mangyayari yun at paano mangyayari yun? Mangyayari yan kapag ikaw yung klase ng babae na di ka na nga pinapansin, di ka na nga kinakausap, in-unfriend ka na, in-unblock ka pa. O kaya naman eh, sabihin natin, uh, binabastos ka, minumura ka, pinagtatabuyan ka, pinababayaan ka, at yun na nga, tinitiis ka. Eh ano, uh, nandiyan ka pa rin, habol ka pa rin ng habol. Habol ka pa rin ng habol, napaka marupok mo, napaka-martir mo. Para kang bayani ah, napaka-martir mo. Talaga namang ka-inspired, huwag ganyan. Para hindi mas lalong bumaba ang value mo. Ingatan nyo na bumaba ang value nyo sa harapan niya. Ingatan nyo na bumaba ang value mo sa isip niya. Ingatan mo, ingatan nyo na bumaba ang value nyo sa puso ng taong mahal nyo. Sa kakahabol nyo, bumababa ang value mo. Huwag mong hayaang mangyari yan dahil mas lalo ka nang titiisin. Kapag nangyari yun, mas lalong hindi kayo magkakabalikan, ka-inspired. Kapag nangyari yun, mas lalong titiisin ka niya. At mas lalong makakahanap siya ng iba. At mas lalong wala nang pag-asa. Kaya huwag mong hayaan bumaba ang value mo. Pag ang isang lalaki nilalayuan ka, tinitiis ka, hayaan mo muna siya. Huwag mo siyang habulin, huwag mo siyang, huwag mong pilit, huwag mo siyang pilitin. Mag-focus ka sa sarili mo, mag-self-improve ka para yung value mo sa, sa sarili mo ay tumaas. At sa isip at puso niya ay tumaas. Hindi yung pinapa, pinapababa mo lalo value mo eh. Napakakulit mo. Panay, panay chat mo. Panay text mo pa. Binlock ka na, bibili ka ulit ng bagong number. In-unfriend ka na, binlock ka na. Gagawa ka na naman ng dummy account. Kakausapin mo pa kaibigan niya. Kakausapin mo pa nanay niya. Kakausapin mo pa kapatid niya, pinsan niya. Nang, nangungulit ka talaga, gumagawa ka ng paraan. Eh, ka-inspired, di ba gano'n naman dapat gumawa ng paraan? Mahal ko siya, ka-inspired, at sayang ang pinagsamahan namin. Ka-inspired, may anak kami, kasal kami. Ka-inspired, ganito, ganyan. Kapag naghabol ka at ginawa mo mga bagay na yan, ay mas lalo ka-inspired na mabibigo talaga ang isang relasyon. Dahil ang male nature, kapag hinabol-habol mo ang isang lalaki, mas lalong di niya makikita kung sino ka talaga sa buhay niya.
Ang male nature, kapag hinabol-habol mo ang isang lalaki, pinagtatabuyan ka, mas lalong babastusin ka niya. Ang male nature, kapag mas lalo mo siyang kinababaliw at hinahabol-habol, mas lalong lalaki ang ulo niya, tataas ang pride niya, at mas lalo ka nang titiisin, pababayaan, at maghahanap siya ng iba. Talaga naman maging challenge ka. Huwag kang easy to get. Huwag kang muna magparamdam at huwag mo siyang habulin sa isang mga bagay na pwede mong gawin upang ang isang lalaki ay hindi ka matiis, ka-inspire. At ang pang-apat na pwede mong gawin ka-inspired para di ka matiis ng isang lalaki is, huwag mong ipakita na hindi mo kaya. Yan ang pang-apat ka-inspired. Dahil kapag nakita ng isang lalaki na hindi mo kayang mawala sa buhay mo, ay mas lalong lalaki ang ulo niya. Mas lalo yung yayabang, magiging proud sa sarili niya, tataas ang pride niya. At mas lalong mamaliitin ka niya. Dahil ikaw yung mas takot eh. Bakit di mo baliktarin ang sitwasyon? At siya naman ang matakot o makaramdam ng takot na mawala ka. Sa pamamagitan ng dapat unahin mong pataasin ang value mo sa isip at puso niya. Doon lang siya magkakaroon ng takot na mawala ka kapag naging mahalaga ka muli. Kapag lumawak muli ang pagtingin niya sa'yo. Kapag inibig ka niya na muli ng sobra, kaya inspired, posible ba yon? Na ano? Na mahalin niya ulit ako ng sobra? Na ibigin niya ulit ako ng sobra? Na pahalagahan niya ulit ako ng sobra tulad noon? Oo naman. Paano na mangyayari yun kay inspired? Dahil ang emosyon ng isang tao ay taas baba. Ang emosyon ng tao, minsan mataas, minsan mababa. Ganun yan, kahit ikaw nararamdaman mo yan. Lalo na ang babae dahil emosyonal kayo. Minsan feeling mo di mo na gusto yung boyfriend mo. Minsan feeling mo di mo na gusto yung asawa mo. Minsan naman feeling mo mahal na mahal mo siya. Eh bakit ganun? Ganun talaga eh. Ganun talaga ang damdamin. Pawala-wala, taas baba. Eh paano mananatiling mataas? Ang alin? Ang emosyon, ang pagmamahal niya sa akin. Huwag na huwag mo nga pababayaan ang sarili mo, mag-self-improve ka, magpaganda, magpa-sexy, ano pa. Huwag mong pakitang baliw ka sa kanya. Huwag mong pakitang mahal na mahal mo siya. Huwag mong pakitang patay na patay ka sa kanya at ibubuhos mo lahat at isasakripisyo mo lahat para sa kanya. Huwag mo siyang masyadong i-validate na sobrang halaga niya. Magmahal ka lang ng sapat. Pakita mo lang na mahalaga siya. Diba? Huwag kang habol ng habol. Huwag kang, huwag mong pakitang takot ka. Para di lumaki ang ulo. Para yung pagmamahal niya sa'yo laging nandito. Dahil pag pinakita mo na sobrang mahal mo na siya, di ka na niya kailangan panghabulin, di ka niya kailangan paghirapan, wala na siyang dapat ikatakot na baka mawala ka, bababa yung pagmamahal niya sa'yo. Dahil sa lalaki, mas lalong umiibig kami sa isang babae na hard to get. Sa lalaki, mas lalong umiibig at nagmamahal kami sa babae na palagi kaming binibigyan ng takot.
Sa isang babae na may, may value. Sa isang babae na hindi lagi nakapokus sa amin. Sa isang babae na inuuna rin ang pangarap niya. Sa isang babae na hindi naghahabol. Sa isang babaeng hindi nagmamahal ng sobra, maging ganun ka. Talaga naman ka-inspired. Sa isang mga bagay na pwede mong gawin, lagi mong tandaan upang ang isang lalaki ay di ka matiis ka-inspired. At ang malamang bagay na pwede mong gawin para di ka matiis ang isang lalaki, bumuo ka ng inspirasyon sa isip at puso mo. Yan ang palima ka-inspired. Eh, anong ibig sabihin ng ka-inspired? Kapag kasi hindi ka bumuo ng inspirasyon sa isip at puso mo, sigurado ko, hindi ka magkakaroon ng lakas ng loob para mag-self-improve at tatagan ang sarili mo na hindi ka maghabol. Di ba? Kailangan mong tulungan ang sarili mo sa pamamagitan ng tulungan mo kung paano ka mag-isip at balansehin mo ang damdamin mo. Kumuha ka ng inspirasyon sa iba. Tingnan niyo yung ibang babae. Tingnan niyo yung ibang babae. Naghahabol ba sila? Di ba't sila ang hinahabol-habol? Dahil mas nakapokus sila sa sarili nila. Yun ang gayahin nyo. Matuto kayo sa tagumpay ng iba. Gawin mo silang inspirasyon. Magpaganda ka rin, magpa-sexy ka din, mag-invest ka rin sa sarili mo. Ayusin mo yung buhok mo, ayusin mo yung forma mo, ayusin mo yung itsura mo, ayusin mo yung kilos mo, ayusin mo ang lahat sa'yo, tanggalin mo ang mga negatibo sa'yo, ang pangit mong ugali, ang pangit mong attitude, ang pangit mong pakikisama sa tao, tanggalin mo yan. Magpakabuti ka. Ayusin mo ang itsura mo, mag-self-improve ka, at huwag kang maghabol sa lalaki. Dahil kapag naghabol ka sa lalaki, mas lalo yung magpapahabol sa'yo. Kumuha ka ng inspirasyon sa mga nagtagumpay sa pag-ibig ka-inspired upang di ka maghabol. At ang lalaki, kapag nakita niya na ganyan ka, malamang sa malamang ay talaga mang siya naman ang hindi makatiis sa'yo at maghabol sa'yo ka-inspired. At ang pangalan na pwede mong gawin ka-inspired para di ka matiis ng isang lalaki. Kung ayaw na sa'yo, bakit ka maghahabol? Yan ang pangalan pinakahuli ka-inspired. Yan ang katanungan eh. Diba? Tips ko sa inyo at tanong ko na rin sa inyo. Question ko na rin sa inyo. Kung ayaw na sa'yo, ba't ka pa maghahabol? Ayaw na nga sa'yo eh. Diba? Ba't mo pagpipilitan ang sarili mo sa isang taong ayaw na sa'yo? Ganyan ba kababa ang tingin mo sa sarili mo? Ganyan ba kakitid ang utak mo? Hindi ka inspired, nagmamahal ako eh. In love ako. In love ka nga. Eh siya, in love pa ba sa'yo? O ano? Pipilitin mo pa rin maghabol? Mangulit? Anong gusto mo? Sa mahirap na paraan o sa madaling paraan?
Diba? Eh, ka-inspired, mas madali maghabol. Ka-inspired, mas madali mangontak. Ka-inspired, mas madali yung ano, yung mangulit. Gusto nyo kasi madalian eh. Gusto nyo kasi instant. Gusto mo bang balikan ka niya dahil lang sa awa? Dahil kinaawaan ka niya? Hindi ba dahil ayaw mo ba nung, ayaw mo ba nung binalikan ka niya dahil naramdaman niya ang pag-ibig sa'yo? Ayaw ba magkabalikan kayo dahil na-feel niya na mahal ka niya? Hindi sa awa lang. Kaya doon ka sa mas mahirap na paraan. Ano ba yung mas mahirap na paraan ka-inspired? Mag no contact rule. Baguhin ang sarili mo, mag self-improve. Magdagdag ka ng value sa sarili mo. Tiisin mo din siya. Huwag mo rin siyang kausapin. Huwag ka rin magparamdam. Huwag mo siyang habulin. Huwag mo siyang kulitin. Kung ayaw niya mag-message, huwag ka rin mag-message. Kung ayaw niya mag-reply, hayaan mo muna siya. Makakapag-isip-isip din yan. Eh bakit naman mas mahirap yung paraan na yun? Sapagkat gugugol ka ng panahon. Ang gusto kasi ng iba, ngayon din mismo eh. Eh kay Inspired, miss na miss ko na siya eh. Hindi ako sanay na hindi kami nagkakausap sa isang araw. Kay Inspired, gusto ko lang siyang bumalik sa akin. Gusto mo madalian. Walang ganyan. Ang pag-ibig at pagmamahal, kung minsan ay kailangang paghirapan upang ito ay bumalik at manatili. Talaga naman, ka-inspired, hindi mo makokontrol ang emosyon at puso ng isang lalaki. Tulad ng hindi niya kayang kontrolin ang isip at puso mo. May mga bagay tayo sa mundo na hindi natin kayang kontrolin. Mag-focus ka sa mga bagay na kaya mong kontrolin. At yun ay ang sarili mo. Ka-inspired, sa sa mga bagay na dapat mong muni-munihin, isip-isipin, tandaan at lagi mong gawin. Huwag kang maghahabol sa sino man na hindi nakikita ang halaga mo. Sapagkat sa katagalan ay makikita rin nila yan. Kung uunahin mo ang sarili mo, di ka rin nila matitiis, ka-inspired. Sumasabay po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko. Pakichat lang po ako at ako mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig in relationship. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!